Hey guys, ato ang kuan, ato ang uh, hat na 399 na sale. Bayaran na nato ni Ugtag kuan, tong 99 cents ra ni siya. Dollar. So, this one is the front, be? Right, be? This is the front, right? It's the front. Show this me. One, or this one is the front. That's the front, like that. This is the front? Yeah. it was like your hair go out the back. I'm going to ask your out. mom to make me like this. Wow, so cute. Ay, nako. Cool. Asa man kamangita mangita ni Ana? Mga $1, ha? Diba? Mag-close mag, mag na manggod ang one dollar, guys. Unya, $3.99. Yung nila, ang 75%. Unya, one dollar na lang. Kay ang... Um, kay... Uh, um, Damids po siya, oh. So, kay ang um, 3.99 sa ato pa for, for dollars na. Kanya, 75% off. So, dollar lang siya. okay na siya, no? kay Kaya hindi rin sa amo ang napita pero hangin na. So, kung maglakaw-lakaw may deri, kinanglan ni og mga ingani. Na siya damage. Yan na pa'y usa. Nara, oh. 399 nya ang bayad na to ni ni is kuan kanunay dollar oh, oy ana ana siya what what so pangtabon siya sa dalungan mm dollar Okay na na siya. Bahala kung sa'yo hitsura na to. Basta kay matabunan na to ato ang kuan Kana ay... na nawang niya na atay kuan na atay lashes di ay nga atong gipalit one for me on one for my husband kani ra ato ning i-vlog unya guys Say gusto ni mo kanang egg So you like the glittered or do you want the thick one? Yeah. <laughs> You're laughing? Uh, at the Let crazy monkey. I go like this. People are doing this. This no more. Uh, they don't have any uh, originality anymore in this life. Uh, so expensive guys i cannot afford this one it's very expensive so i really need to buy it because one for my husband and one for me okay yeah one yung grocery na mo guys gani ha abi man ako og mabayad nako sa atong grocery is only 70 to 90 dollars yeah? unya naabot man og 106 daghan man lagi pamalit siguro amot nya yeah. Mahal na mag food ng mga panaliton, guys. Mm. Sige, guys. Sanawa na to. Ha? Abang ni ang pag-vlog mo sa among mga eyelashes-eyelashes, ha? Kaya basig mga beautiful na minyan, <laughs>